So what's up mga ka-idol, nandito tayo sa ating uh, mga kasamahang mga puda. Ayan, at may bago pala silang uh, donate na pilahan. Anong ano nun pa, pare koy?
Yan, kay galing nga kay ano, Kap Baradas.
Uh, gira, kay Kap Baradas pala. Ayan, thank you very much po.
Yung tent, yung tent ha, yung tent lang.
Ayan. Ayan mga ka-idol, ayan ang mga ano natin dito. Ayan. Mga ka-idol, at uh, buti naman at uh, may uh, pilahan na sila. Ayan, anong masabi mo? Malakas ba ang biyahe? Mga ka-idol, uh, uh, Kadoro, Kadoroy, uh, kumusta ang ano, biyahe nyo dito sa bagong pilahan nyo?
Ah. Okay naman ang biyahe dito, Kalayo. At uh, okay na at nabubong kami. Salamat kay Kap Napradas. Baradas.
Thank you mga ka-idol at uh,
Panoorin nyo ang vlog ni Leo ha. Lagi kayong panoorin.
ayan.
Yan, para sa mga mahirap na katulad natin yan.
Ayan, like and share. Ayan, like and share.
Ay, ang, eh, si Pisan ko ang interview mo.
Ayan.
Para kay Pisan.
Oh, kumusta mga ka-idol yung ano, bagong pilahan natin dito? Ayos lang. Pang relax relax tayo.
Ayos, ayos lang, ayos lang, ayos lang, ayos lang.
Ayan, very good. Okay. Yan si Tropang Istong. Tong, maganda ba ang biyahe? Okay lang.
Okay naman.
Ayan.
Nonod lang.
Ay, nanood pala siya mga ka-idol. Ayan. Ayan, okay. Okay. Bye-bye. Thank you very much po uh, kay uh, Kap Baradas. Ayan, thank you very much sa donate mo dito sa aming uh, pilahan. At uh, eh, isa rin akong uh, member. Ayan, thank you, thank you. Uh, what's up? Like and share at paki-comment sa comment section ng hindi pa nag-follow, follow na. What's up? Ayan mga ka-idol, talagang uh,